Magandang araw, mga kapatid sa pananampalataya. Ako po ay taos-pusong bumabati sa inyo sa ating espesyal na pagtitipon ngayon. Ako'y lubos na nagagalak na makasama kayo sa video na ito kung saan tayo ay magtutulungan upang palakasin ang ating pananampalataya at pag-asa sa Diyos. Sa mga panahong puno ng pagsubok at hamon, mahalaga ang ating pagtutulungan at ang ating pagkakaisa sa panalangin. Ngayon, ang ating tema ay napakamahalaga at napapanahon: panalangin para sa mga nagnanais ng isang kagyat na himala. Sa ating mga buhay, maaring may mga pagkakataon na tila tayo ay nawawala ng pag-asa. Marahil ay may mga sitwasyon tayong hinaharap, mga sakit, problema sa pamilya, usaping pinansyal, o iba pang mga hamon na tila walang katapusan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nais kong ipaalala sa inyo na ang ating Diyos ay isang Diyos ng himala. Siya ang ating tagapagligtas at tagapangalaga, at walang bagay na mahirap para sa Kanya. Bago tayo magsimula sa ating panalangin, nais ko munang hikayatin kayong umupo ng komportable, mag-relax, at buksan ang inyong puso at isipan sa mga posibilidad ng mga himala. Ang panalangin ay hindi lamang isang simpleng ritual. Ito ay isang makapangyarihang kasangkapan na nagbibigay daan sa atin upang makipag-ugnayan sa ating Diyos. Kaya naman, kung kayo ay may mga tiyak na kahilingan o mga bagay na nais ninyong ipagdasal, isulat lamang ito sa comment section sa ibaba. Nais kong malaman ang inyong mga saloobin at mga pangarap, at sabay-sabay tayong manalangin para sa mga ito. Sa ating pakikilahok sa panalangin, tandaan natin na ang pananampalataya ay mahalaga. Minsan, ang ating mga himala ay hindi agad-agad na dumarating. Ngunit ang ating pagtitiwala sa Diyos ay nagiging daan upang tayo ay patuloy na umusad sa ating mga pagsubok. Huwag nating kalimutan ang sinabi sa Hebreo 11 verse 10, ang pananampalataya ay ang katiyakan sa mga bagay na inaasahan, ang ebidensya ng mga bagay na hindi nakikita. Sa bawat panalangin nating ibinubuhos, tayo ay lumalapit sa Diyos, at sa ating pananampalataya, ang mga himala ay nagiging posible. Habang tayo ay magpapasimula, nais ko ring anyayahan kayong mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo nakasubscribe. Ang ating komunidad ay patuloy na lumalago, at ang inyong suporta ay napakahalaga. Sa pamamagitan ng pag-subscribe, hindi lamang kayo magkakaroon ng access sa mga susunod na mga video, kundi makakasama rin kayo sa ating mga panalangin at mga mensahe ng pag-asa. Ngayon, habang nag-iisip tayo ng mga bagay na nais nating ipagdasal, alalahanin natin na ang bawat himala ay nagsisimula sa isang simpleng panalangin. Ang mga himalang iyon ay maaring magmula sa ating pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya.
Kaya't huwag tayo matakot na humingi sa Kanya. Ang Diyos ay nakikinig sa ating mga panalangin at Siya ay narito para sa atin. Ngayon, halika't sama-sama tayong manalangin. Sa Santiago 5:16, nabanggit ang kahalagahan ng sama-samang panalangin. "Kayo'y mangagpakapat sa isa't isa at mangagpanalanginan para sa isa't isa upang kayo'y gumaling. Ang panalangin ng matuwid ay makapangyarihan at mabisa." Ang talatang ito ay nagbibigay diin sa halaga ng komunidad sa panalangin. Sa mga oras ng kagipitan, ang pagkakaroon ng mga kapatid sa pananampalataya na nagdarasal para sa isa't isa ay nagdadala ng lakas at pag-asa. Ang ating mga panalangin ay nagiging mas makapangyarihan kapag ito ay pinagsama-sama. Ang pagkakaisa sa panalangin ay nagdadala ng mga himala hindi lamang sa ating mga sarili kundi sa buong komunidad. Ang mga himala ay hindi palaging nakikita sa anyo ng mga malalaking pagbabago. Minsan, ang mga ito ay nakikita sa mga simpleng bagay. Ang pagkakaroon ng kapayapaan sa gitna ng unos, ang pag-asa sa mga pagkakataong tila wala ng pag-asa, at ang mga pagkakataon ng pagmamahalan at pagkakaisa sa ating mga kapatid. Ang mga ito ay mga himalang hindi dapat ipagwalang bahala. Kaya naman, sa ating pagdarasal, hindi lamang tayo dapat humingi ng mga material na bagay. Dapat din tayong humiling ng mga bagay na magdadala ng kapayapaan at pagmamahalan sa ating puso at sa ating paligid. Sa huli, ang pananampalataya at panalangin ay dapat na maging bahagi ng ating buhay. Ang mga himala na ating inaasahan ay hindi palaging dumarating sa paraang ating inaasahan, ngunit ang Diyos ay tapat at Siya ay kumikilos sa mga pagkakataong ito. Ang mahalaga ay ang ating pagtitiwala sa Kanya. Sa bawat panalangin, isama natin ang ating pananampalataya. Sa bawat pagkakataon, panatilihin nating bukas ang ating puso at isipan sa mga himalang nais ipakita ng Diyos sa ating buhay. Ang mga himalang ito ay nag-udyok sa atin na patuloy na manampalataya at umasa, anuman ang ating kalagayan. Sa ating pagninilay sa tema ng panalangin para sa mga nagnanais ng isang kagyat na himala, mahalagang isaalang-alang ang mga mensahe sa mga talatang ating tinalakay, partikular ang Marcos 11 verse 24. Sa talatang ito, sinasabi na ang lahat ng bagay na ating hihingin sa panalangin, dapat tayong maniwala na ito ay natamo na. Ang pananampalataya ay hindi lamang isang damdamin. Ito ay isang aktibong pag-asa at pagtitiwala sa Diyos na may kakayahang magbigay ng mga himala sa ating buhay. Isipin natin ang konteksto ng ating mga buhay sa mga panahong tayo ay nalulumbay, naguguluhan o nahaharap sa mga pagsubok. Sa mga pagkakataong ito, ang ating mga puso ay madalas na nagiging puno ng pagdududa at takot.
Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang talatang ito ay nag-aanyaya sa atin na itaas ang ating pananampalataya. Ang pagkakaroon ng tiwala na natamo na ang ating mga hinihiling ay nagiging daan upang ang ating mga panalangin ay maging makapangyarihan. Sa mga sandaling tila wala tayong ibang mapupuntahan kundi ang Diyos, doon natin natutuklasan ang tunay na kahulugan ng pananampalataya. Magbigay tayo ng puwang sa ating mga puso at isipan upang tumanggap ng mga biyayang ipinagkakaloob ng ating Diyos. Tayo ay magsimula sa ating panalangin para sa mga nagnanais ng isang kagyat na himala. Muli, magandang araw sa ating lahat. Inaasahan ko ang inyong mga komento at mga kwento tungkol sa inyong mga karanasan sa panalangin. Huwag kalimutang ibahagi ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya upang sama-sama tayong magdasal at magpatuloy sa ating pananampalataya. Ang Diyos ay kasama natin sa bawat hakbang ng ating paglalakbay. Ang panalangin para sa mga nagnanais ng isang kagyat na himala ay isang napakahalagang aspeto ng ating pananampalataya bilang mga Kristiyano. Sa Mateo 21 verse 22, sinasabi na, "At lahat ng bagay na inyong hihingin sa panalangin na may pananampalataya ay inyong matatanggap." Ang talatang ito ay naglalaman ng isang napakalalim na katotohanan, ang kapangyarihan ng panalangin na sinamahan ng tunay na pananampalataya. Ipinapakita nito na ang ating mga hiling at pangarap ay hindi lamang mga simpleng hangarin. Ito ay mga pagkakataon na maaring makatagpo tayo ng Diyos sa ating mga pangangailangan. Minsan, sa ating buhay, nagkakaroon tayo ng mga pagkakataon na tila wala ng pag-asa. Ang mga hamon at pagsubok ay tila napakalalim, at ang mga himala na ating inaasahan ay tila napakalayo. Sa mga ganitong pagkakataon, ang talatang ito ay nag-aanyaya sa atin na lumapit sa Diyos na may buong tiwala. Ang ating pananampalataya ay hindi lamang isang ideya o paniniwala. Ito ay isang aktibong proseso ng pagtitiwala sa Diyos. Ang mga himala ay hindi nagmumula sa ating kakayahan, kundi sa ating pagtitiwala sa Kanya na may kakayahang gawin ang lahat. Kapag tayo ay nananalangin, dapat tayong lumapit sa Diyos na may kumpiyansa na Siya ay nakikinig sa ating mga daing at panalangin. Ang pananampalataya ang nagbibigay diin sa ating mga panalangin. Sa Marcos 11:24, sinasabi na, "Kaya't sinasabi ko sa inyo, ang lahat ng mga bagay na inyong hihingin, kapag kayo'y nananalangin, ay sumampalataya na inyong natamo na, at ito'y mangyayari sa inyo." Ang talatang ito ay nagpapahayag ng isang mahalagang prinsipyo, ang pananampalataya na tila natamo na ang ating hiling. Ang pagkakaroon ng ganitong pananaw ay nagiging daan upang ang ating mga panalangin ay maging mas makapangyarihan. Ang pananampalataya ay hindi laging madali, lalo na sa mga pagkakataong ang mga sagot sa ating mga panalangin ay tila hindi dumarating.
Sa mga pagkakataong ito, mahalaga na patuloy tayong manalangin at magtiwala sa Diyos. Ang tiwala na ang ating mga hinihiling ay natamo na ay nagbubukas ng pinto para sa mga himala. Kaya naman, sa bawat pagkakataon na tayo ay humihiling, dapat nating isama ang pananampalataya sa ating mga panalangin. Ang Diyos ay hindi limitado sa ating mga inaasahan. Siya ay higit pa sa lahat ng ating maisip. Madalas tayong nag-iisip na ang mga himala ay nangyayari lamang sa mga espesyal na pagkakataon o sa mga kwento ng mga tao sa Biblia. Ngunit ang katotohanan ay, ang Diyos ay patuloy na gumagalaw sa ating mga buhay sa mga hindi inaasahang paraan. Ang mga himala ay hindi palaging nakikita sa anyo ng malalaking pagbabago. Minsan, ang mga ito ay maaaring mangyari sa simpleng mga pagkakataon. Isang pagkakataon na makatagpo ng tulong, isang mensahe mula sa kaibigan, o isang panibagong pag-asa na muling sumisikat sa ating mga puso. Sa Santiago 5 verse 16, ito ay pinatibay ng ideya na ang panalangin ng matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Ang pagkakaroon ng komunidad na nagdarasal para sa isa't isa ay isang napakahalagang aspeto ng ating pananampalataya. Sa mga pagkakataong tayo ay naguguluhan o nawawalan ng pag-asa, ang ating mga kapwa mananampalataya ay maaring maging instrumento ng Diyos upang ipaalala sa atin ang kanyang mga pangako. Ang sama-samang panalangin ay nagdudulot ng lakas hindi lamang sa atin, kundi pati na rin sa mga taong nagdarasal kasama natin. Sa pag-asa at tiwala ng bawat isa, ang ating mga panalangin ay nagiging mas makapangyarihan. Minsan, ang mga himala na ating hinihintay ay hindi agad dumadating. Sa mga sandaling ito, ang ating pananampalataya ay sinusubok. May mga pagkakataon na ang mga sagot sa ating mga panalangin ay hindi ayon sa ating inaasahan. Ngunit dito, binibigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos na magpatuloy sa pagtitiwala at paghihintay. Ang pagtitiwala na ang Diyos ay may mas mataas na plano para sa atin ay isang mahalagang bahagi ng ating paglalakbay sa pananampalataya. Sa bawat pagsubok, naroon ang pagkakataon na lumalim ang ating relasyon sa Kanya. Ang mga himala ay hindi laging nakikita sa ating mga mata. Ngunit ang mga ito ay naririto sa ating mga puso. Sa panalangin, tayo ay hindi lamang humihiling, kundi tayo ay nakikipag-ugnayan sa ating Manlilikha. Sa bawat pagkakataong tayo ay nananalangin, nagiging bahagi tayo ng Kanyang plano at layunin. Ang ating mga panalangin ay nagiging daan upang tayo ay mapalakas, mapatibay, at makahanap ng kapayapaan sa kabila ng mga hamon. Kaya't sa mga nagnanais ng kagyat na himala, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Patuloy tayong manalangin, magtiwala, at makipag-ugnayan sa Diyos. Sa bawat salita ng ating panalangin, sa bawat pagluha at ngiti, naroon ang pagkakataon na maranasan ang Kanyang pagmamahal at kapangyarihan. Ang mga himala ay hindi lamang para sa mga nakalipas na kwento. Ang mga ito ay para sa atin, sa ating araw-araw na buhay.
Sa ating pananampalataya at panalangin, tayo ay tunay na nagiging tagapagdala ng liwanag at pag-asa sa mundong ito. Ang tema ng panalangin para sa mga nagnanais ng kagyat na himala ay isang napakahalagang bahagi ng ating pananampalatayang Kristiyano. Sa bawat hakbang ng ating buhay, madalas tayong humaharap sa mga pagsubok at hinanakit na tila imposibleng malampasan. Sa mga ganitong pagkakataon, ang ating pananampalataya at panalangin ang nagsisilbing ilaw na naggagabay sa atin patungo sa mga himala. Sa ating pagninilay-nilay, mahalagang suriin ang mga turo ng Biblia, lalo na ang Santiago 5:6 na nagsasabing, "Kayo'y mangagpakatapat sa isa't isa at mangagpanalanginan para sa isa't isa upang kayo'y gumaling. Ang panalangin ng matuwid ay makapangyarihan at mabisa." Dito, makikita natin ang halaga ng pakikipag-ugnayan sa isa't isa. Ang ating pananampalataya ay hindi lamang isang personal na paglalakbay, kundi isang sama-samang pagsisikap. Kapag tayo ay nagtataguyod ng kultura ng panalanginan sa ating mga komunidad, nagiging mas makapangyarihan ang ating mga dasal. Ang mga himala ay kadalasang dumarating sa oras ng sama-samang panalangin, kung saan ang bawat isa ay nagdadala ng kanilang mga pasanin at hinanakit sa harap ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mga kapatiran na handang makinig at manalangin para sa isa't isa, nagiging mas matatag ang ating pananampalataya. Mahalaga ring isaalang-alang ang salitang matuwid sa talata. Ang mga panalangin ng mga taong may malinis at tapat na puso ay may espesyal na bisa. Ito ay nagpapakita na ang ating buhay ay dapat na nakatuon sa katuwiran at pagiging mapagpakumbaba. Ang pagkakaroon ng tapat na relasyon sa Diyos ay nagpapalakas sa ating mga panalangin. Sa mga oras ng kagipitan, ang ating mga panalangin ay nagiging mas epektibo kapag tayo ay nakatuon sa mga bagay na mabuti at makatarungan. Ang pagkakaroon ng magandang ugnayan sa Diyos at sa ating kapwa ay nagiging daan upang tayo ay makatanggap ng mga himala. Isipin natin ang mga pagkakataong tayo ay nanalangin para sa ating mga mahal sa buhay, mga kaibigan, o kahit mga estranghero na nangangailangan ng tulong. Ang bawat panalangin ay isang hakbang patungo sa pagkakaroon ng pag-asa. Habang tayo ay nagdarasal, isinusuko natin ang ating mga pangarap, takot at pagdududa sa Diyos, na siyang may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Sa ating mga puso, dapat tayong maniwala na ang Diyos ay nakikinig at nakikita ang ating mga hinanakit. Sa mga oras ng kagipitan, ang ating mga panalangin ay nagiging kasangkapan para sa mga himala na hindi natin inaasahan. Huwag nating kalimutan na ang mga himala ay hindi palaging nakikita sa mga nakagawian nating inaasahan. Minsan, ang mga himala ay dumarating sa mga anyo na hindi natin naiisip. Ang mga simpleng pagbago sa ating mga puso, isip, at kaluluwa ay maaring maging simula ng mas malaking himala. Ang Diyos ay kumikilos sa mga paraan na hindi natin lubos na nauunawaan. Sa pamamagitan ng ating pananampalataya at panalangin, nagiging bukas tayo sa mga hindi inaasahang pagkakataon at biyaya. Sa pagninilay sa mga talatang ito, nawa'y patuloy tayong maging inspirasyon sa isa't isa.
Ang ating pananampalataya ay dapat maging daan upang tayo ay magkaisa at magpanalanginan. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nagtataguyod ng sama-samang pagdarasal, nagiging mas makapangyarihan tayo sa ating mga layunin. Ang panalangin ay hindi lamang isang ritual, kundi isang aktibong pakikilahok sa kalooban ng Diyos. Sa ating mga puso, dalangin natin na patuloy tayong maging instrumento ng Kanyang pagmamahal at kapangyarihan. Ngayon, habang tayo ay nag-iisip sa mga himalang nais nating matamo, maghandog tayo ng ating mga panalangin sa isa't isa. Ang ating mga dasal ay may kapangyarihan at kayang magdala ng pagbabago sa ating mga buhay. Sa susunod na bahagi ng ating pagtitipon, magkakaroon tayo ng isang espesyal na panalangin kung saan sama-sama tayong mananalangin para sa mga kagyat na himala na ating inaasam. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo sa oras na ito na may mga pusong puno ng pag-asa at pananampalataya. Sa gitna ng mga pagsubok at pagsubok na aming dinaranas, kami ay nagtitipon upang humingi ng iyong pagkilos, ng iyong himala na makapagpabago ng aming mga sitwasyon. Ikaw na lumikha ng langit at lupa, alam mo ang aming mga pangangailangan at ang mga pagnanasa ng aming mga puso. Sa bawat hikbi ng aming kaluluwa, kami ay umaasa na iyong maririnig ang aming mga panalangin. O Amang Banal, sa mga oras ng kadiliman at pangungulila, kami ay nagiging madalas na takot at naguguluhan. Ngunit sa kabila ng aming kahirapan, kami ay humahawak sa iyong pangako na hindi mo kami iiwan o pababayaan. Sa bawat hakbang na aming tinatahak, kami ay humihiling na ikaw ang maging gabay namin. Sa mga pagkakataong kami ay nawawala ng pag-asa, tulungan mo kaming muling bumangon at magtiwala sa iyong mga plano. Ngayon, O Diyos, kami ay lumalapit sa iyo na may pananalig na sa aming mga buhay, sa aming mga pamilya, at sa aming mga komunidad, maaari mong ipakita ang iyong kapangyarihan. Sa mga nagnanais ng kagyat na himala, kami ay nagdadala ng aming mga dalangin, ng aming mga paghingi ng tulong. Kung may mga sakit na bumabalot sa aming mga katawan, kami ay humihiling ng iyong paghilom. Sa mga sugatang puso at isipan, kami ay naglalapit sa iyo upang muling maibalik ang kapayapaan at ligaya. O Diyos, sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan at naliligaw ng landas, ipakita mo sa amin ang tamang direksyon. Sa mga problemang tila walang solusyon, kami ay humihiling ng iyong liwanag upang mahanap ang daan. Sa mga sandaling kami ay nag-iisa, ipadama mo ang iyong presensya at yakapin mo kami ng iyong pag-ibig. Hayaan mo kaming maranasan ang kapayapaan na nagmumula sa iyo, isang kapayapaang hindi maipaliwanag ng sinuman. Ipinagdarasal namin ang mga kapatid naming may mga pasakit sa buhay. Sa mga tao na nalulumbay o nawawala ng pag-asa, kami ay humihiling na iyong ipagkaloob ang liwanag ng pag-asa sa kanilang mga puso.
Sa mga pamilya na naguguluhan at nag-aaway, kami ay nagdarasal na maghari ang pagkakasundo at pag-unawa. Sa mga taong nahulog sa kapahamakan, kami ay humihiling sa iyo na sila ay iyong buuin muli, bigyan ng pagkakataon at bagong simula. O Diyos, sa mga pagkakataong kami ay natatakot sa hinaharap, tulungan mo kaming maging matatag. Sa mga pangarap na tila nahuhulog, kami ay naglalapit sa iyo para sa mga bagong oportunidad. Ipinakikita mo sa amin na sa kabila ng aming mga pagkukulang at kahinaan, ang iyong pagmamahal ay walang hanggan. Sa bawat himala na aming hinihiling, kami ay naniniwala na ito ay bahagi ng iyong mas mataas na plano para sa amin. Ikaw ang aming tagapagligtas, ang aming kanlungan sa oras ng pangangailangan. Sa mga pagkakataong kami ay nawawalan ng lakas, kami ay humihingi ng iyong kapangyarihan na muling bumangon. Sa mga mahihirap na sitwasyon, kami ay naglalapit sa iyo ng aming mga takot at pangarap. Umaasang ang iyong kamay ay umabot sa amin. Hayaan mo kaming marinig ang iyong tinig na nagsasabi, "Huwag kang matakot, narito ako." O Panginoon, sa mundong puno ng pagsubok, kami ay umaasa na sa bawat pag-iyak ng aming mga puso, ang iyong mga mata ay nakatuon sa amin. Sa mga panahong tila kami ay nag-iisa, ipadama mo sa amin ang iyong pagmamahal. Patuloy kaming maghahangad sa mga himalang nagmula sa iyo, ng mga pagbabago na tanging ikaw lamang ang mapagbibigay. Sa aming mga panalangin, patuloy kaming naglalapit ng tiwala at pag-asa sa iyo. Kasama ng mga nagnanais ng kagyat na himala, kami ay handang tumanggap ng iyong mga biyaya, ng mga pagbabago na magdadala sa amin sa mas mabuting bukas. Sa mga pagkakataong kami ay hindi alam ang aming susunod na hakbang, ikaw ang aming gabay. Sa mga kahilingan na tila imposibleng makamit, kami ay bumabaling sa iyo. Umaasang ang iyong kapangyarihan ay sapat upang baguhin ang aming mga sitwasyon. O Diyos na makapangyarihan, patuloy kaming nag-aalay ng aming mga panalangin sa iyo. Umaasang ang bawat salita ay maririnig mo at ang aming mga damdamin ay mahaplos mo. Sa mga oras ng kaguluhan at kawalang katiyakan, bigyan mo kami ng kapayapaan na nagmumula sa iyong mga kamay. Hayaan mo, O Panginoon, na ang aming mga puso ay maging handang tumanggap ng mga pagbabago at mga biyayang iyong ipinagkakaloob. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, tulungan mo kaming maunawaan ang mga aral na nais mong iparating sa amin. Sa bawat pagsubok na aming dinaranas, ipakita mo sa amin ang mga pagkakataon upang lumago at maging mas matatag na tao. Sa mga pagkakataong kami ay nalulumbay, ipaalala mo sa amin ang iyong mga pangako at ang mga katotohanan na hindi mo kami iiwanan. Ang iyong mga salita ay nagbibigay ng liwanag sa aming mga madilim na sandali, at sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, ang iyong karunungan ang aming minamanmanan.
O Diyos, sa mga pangarap na tila napakalayo, kami ay humihiling na bigyan mo kami ng lakas at determinasyon upang patuloy na mangarap at magsikap. Sa mga pagkakataong kami ay nadidismaya, tulungan mo kaming hindi mawalan ng pananampalataya sa mga bagay na hindi pa namin nakikita. Sa halip, hayaan mo kaming maging mga saksi ng iyong mga himala sa aming buhay at sa buhay ng mga tao sa paligid namin. Ipinagdarasal namin ang mga pangarap ng aming mga kapatid, na sana'y magtagumpay sila at maranasan ang iyong mga biyaya. Nais naming ipagdasal ang mga leader ng aming mga komunidad, mga bayan, at mga bansa. Bigyan mo sila ng karunungan at malasakit sa kanilang mga desisyon upang ang mga itong magdulot ng kabutihan sa lahat. Sa mga panahon ng krisis, nawa'y maging ilaw sila ng pag-asa at inspirasyon sa mga tao. Sa bawat hakbang na kanilang ginagawa, nawa'y maging gabay nila ang iyong mga salita at mga prinsipyo. Sa mga taong naharap sa mga pagsubok, kami ay nananalangin para sa kanila. Sa mga nagpapasa ng mabibigat na pasanin, bigyan mo sila ng lakas at tibay ng loob upang hindi mawala ng pag-asa. Sa mga may sakit, ipagkaloob mo ang iyong paghilom at ang mga kinakailangang tulong upang makabalik sila sa kanilang mga pamilya at sa kanilang mga buhay. Sa mga nalulumbay, nawa'y makatagpo sila ng dahilan upang muling ngumiti at muling mangarap. O Diyos, sa mga pagkakataong kami ay nahihirapan sa mga desisyon, kami ay humihingi ng iyong gabay. Ipakita mo sa amin ang tamang landas na dapat naming tahakin. Sa mga pagkakataong kami ay naliligaw ng landas, nawa'y magbigay ka ng mga palatandaan na magbibigay daan sa amin sa tamang direksyon. Tulungan mo kaming maging matatag sa aming mga pananampalataya, kahit gaano pa man kalalim ang mga pagsubok na aming dinaranas. Kaya't, O Diyos, sa mga susunod na hakbang na aming tatahakin, kami ay nag-aalay ng aming mga sarili sa iyo. Hayaan mo kaming maging mga instrumento ng iyong kapayapaan at pagmamahal sa mundong ito. Sa aming mga simpleng gawain, nawa'y magliwanag ang iyong liwanag sa pamamagitan namin. Sa bawat tao na aming makakasalamuha, nawa'y madama nila ang iyong presensya sa aming mga salita at mga gawa. Sa pagtatapos ng aming panalangin, kami ay umaasa na ang iyong mga himala ay patuloy na magaganap sa aming mga buhay. Ipinagdarasal namin ang mga pagbabagong nais naming makita, at kami ay humihiling na sa bawat hakbang na aming tatahakin, Ikaw ang aming kasama. Sa mga pagkakataong kami ay natatakot at naguguluhan, ipaalala mo sa amin ang iyong mga pangako na kasama mo kami sa hirap at ginhawa. O Diyos, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pag-asa at pananampalataya. Salamat sa iyong walang kondisyong pagmamahal at sa mga biyayang hindi mo kami pinabayaan.
Sa ngalan ni Jesus, aming tagapagligtas, kami ay nananalangin. Amen. Nais kong pasalamatan ang bawat isa sa inyo sa inyong oras at atensyon sa ating devosyonal ngayon. Alam natin na sa mga pagkakataong ito, ang ating mga puso ay puno ng pag-asa at pananampalataya sa mga himalang ating inaasam. Ang panalangin para sa mga nagnanais ng kagyat na himala ay hindi lamang isang simpleng ritual, kundi isang makapangyarihang hakbang patungo sa ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Sa ating mga pagninilay-nilay, nawa'y nagkaroon tayo ng pagkakataon na magnilay sa mga bagay na tunay na mahalaga: ang ating relasyon sa Diyos, ang ating pag-asa sa Kanya, at ang ating pananampalataya sa Kanyang mga pangako. Habang tayo ay nag-iisip sa mga salita at mensahe na ating napag-usapan, nais kong ipaalala sa inyo na ang ating Panginoon ay hindi nalilimutan ang sinuman sa atin. Sa bawat pinagdaraanan natin, Siya ay naroon, nakikinig, at handang umaksyon sa tamang panahon. Minsan, ang ating mga himala ay hindi dumarating sa paraang inaasahan natin, ngunit ang mahalaga ay ang ating patuloy na pagtitiwala sa Kanyang plano. Sa mga sandaling ito ng pagsubok at pangangailangan, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Tayo'y pinaalalahanan na ang Diyos ay hindi kailanman natutulog. Siya ay laging nagmamasid at nagmamalasakit sa ating mga sitwasyon. Sa ating patuloy na paglalakbay sa pananampalataya, mahalaga ang ating pakikipag-ugnayan sa isa't isa. Ang ating komunidad ay isang mahalagang bahagi ng ating espiritual na paglalakbay. Hinihimok ko kayong magpatuloy sa pag-share ng inyong mga testimonya at mga karanasan. Ipinapakita nito sa iba ang kabutihan ng Diyos at ang kanyang mga himala. Sa bawat kwento ng tagumpay at pag-asa, tayo ay nagiging inspirasyon sa isa't isa. Huwag kayong mag-atubiling iwanan ang inyong mga saloobin, panalangin, o kahit na mga katanungan sa ibaba ng video na ito. Ang bawat komento ay nagiging bahagi ng ating kolektibong pananampalataya. Sa bawat like na inyong ibinibigay, ito ay hindi lamang isang simpleng aksyon, kundi isang paraan upang ipakita ang inyong pagsuporta sa mga mensaheng ito. Ang bawat pag-click ay nagdadala ng ating mga mensahe sa mas maraming tao na maaring nangangailangan ng inspirasyon at pag-asa. Kaya't huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-subscribe sa ating channel. Ang inyong suporta ay napakahalaga at nakatutulong ito upang maabot natin ang mas marami pang tao sa paligid natin. Sa ating mga susunod na devotional, asahan ninyo ang mas marami pang mga mensahe ng pag-asa, lakas at pananampalataya. Patuloy tayong magkasama sa ating paglalakbay at sama-sama nating ipagdasal ang mga panalangin ng bawat isa. Ang ating pananampalataya ay mas pinatitibay sa mga pagkakataong tayo ay nagkakaisa at nagtutulungan. Bago tayo magtapos, nawa'y dalhin natin sa ating mga puso ang mga aral na ating natutunan. Ipadama natin ang ating pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng ating mga gawa at saloobin.
Huwag nating kalimutang ipagdasal ang ating mga kapatid na nangangailangan ng himala at ipakita ang ating suporta sa kanila sa anumang paraan na kaya natin. Sa ating pananampalataya, makikita natin ang mga kamangha-manghang bagay na kayang gawin ng Diyos sa ating buhay. Maraming salamat sa inyong pakikiisa. Nawa'y pagpalain tayo ng Diyos sa bawat hakbang ng ating paglalakbay. Hanggang sa muli, kasama ang pag-asa at pananampalataya, patuloy tayong mangarap at magtiwala sa mga himalang darating. God bless you all.